Hi admin, itago mo na lang ako sa pangalang Sofia, 36 years old, at ang asawa ko sa pangalang Diego, 36 years old. Nangaliwa ako sa aking asawa sa kapatid ng aking pinakamatalik na kaibigan noong elementarya, 37 anyos na lalaki, na may asawa rin. Alam kong tila masama ito at nagdarasal ako para sa kapatawaran ng Diyos mula noon. Matagal nang tapos ang usaping ito mula pa noong nakaraang taon at tumagal lamang ng 6 na buwan. Nahuli ng asawa ko ang ilan sa aming mga usapan at sobrang galit siya. Humingi ako ng tawad sa kanya at inaayos namin ngayon ang aming relasyon, ngunit minsan iniisip ko kung tama ba na ituloy pa namin ang pag-aayos ng relasyon. Siyempre, kailangan kong gawin ito para sa kapakanan ng aming dalawang anak. Ang importante ay maayos kaming magkasama o maging sibil man lang, pero tama ba na magsama pa kami? May mga pagkakataon din na nahuli ko siyang nangaliwa ng ilang beses sa iba't ibang babae. Kilala ko pa ang iba, gwapo kasi ang asawa ko, at ginagamit ako ng parang basura, kaya ko nagawa ang nagawa ko. Alam kong hindi maipaliwanag ang ginawa ko kahit na alam ko pa ring nagloko ako, pero pinaramdam sa akin ng lalaking yon ang pagmamahal at pag-aalaga na hindi ko nararamdaman sa aking asawa. Alam kong magkakaroon ng maraming nagagalit na reaksyon dito, pero alam ko rin ang naramdaman namin. Itinigil ko na ang pakikipag-usap sa lalaki dahil ayaw kong masira ang kanyang pamilya kahit na ginawa ko yon. Sinubukan niya akong kontakin ulit dati pero sinabi ko sa kanya na tama na at gusto kong ayusin ang aking pamilya. Gusto kong ayusin ang aking pamilya para sa kapakanan ng aking mga anak, bagamat alam kong hindi ito dapat lamang ang dahilan. Araw-araw hinahanap ko ang pagmamahal sa aking asawa at minsan nakikita ko siya, ngunit madalas naaalala ko ang lalaki. Gusto kong sabihin sa aking asawa na may karapatan siyang magalit sa akin dahil sa lahat ng kanyang ginawang pangloloko, pero kahit na nararamdaman kong mahal ko siya, pagod na ako sa halos isang dekada ng pag-iyak sa kanya at pag-check ng kanyang cellphone at paghabol sa kanya kahit saan siya magpunta para lamang matigil ang kanyang pangloloko. Hindi pa rin ako makahanap ng tunay na kaligayahan para sa buong pamilya ko matapos ang lahat ng nangyari. Patuloy pa rin akong naghihintay sa araw na mahuhuli ko siya muli, magiging detached na naman ako sa kanya hanggang sa puntong wala na akong nararamdaman, at kapag may lalaking magpapakita ng pagmamahal sa akin, muling mai-in love na naman ako sa iba. Parang maging isang siklo na lamang. Pero gusto ko pa ring magkaroon ng buong pamilya dahil pareho kaming galing sa isang sirang pamilya ng aking asawa. Ano ang maipapayo mo sa akin na sabihin sa aking asawa para bukas na pag-usapan ang aming problema?